Formal nang inalis ng European Union ang Pilipinas sa high-risk money laundering list nito ngayong Agosto. Ang detalye sa ulat ni Cleizl Pardilla.
Tatlong taon simula nang mapasama ang Pilipinas sa listahan ng European Commission ng mga bansang itinuturing na may mataas na panganib sa money laundering. Ngayong buwan ng Agosto, formal nang inalis ang bansa sa high-risk list. Ayon sa Malacanang, refleksyon ito ng lumalakas na laban kontra money laundering at anti-terrorism financing measure. Pagsupil ito sa paggamit ng pera mula sa mga ilegal na aktibidad gaya ng smuggling, katiwalian at ilegal na sugal. Pagpigil din sa pagpondo sa operasyon ng mga teroristang grupo. Ang ibig sabihin nito ayon sa palasyo.
Senyales ito na gumagana ang mga hakbang ng Administrasyong Marcos Junior para palakasin ang kumpiyansa ng mga international investors sa bansa. Bukod sa mas maraming potential investors ang maaaring maenganya na mamuhunan sa bansa, posible ring bumaba ang remittance fees at mas gumanda pa ang relasyon sa pagitan ng ating local banks at ang kanilang uh, foreign counterparts.
Pero hindi raw rito natatapos ang laban ng pamahalaan.
Utos ni Pangulong Marcos Junior, lalo pang pag-iigihin ng B S P ang mga reforma upang palakasin ang ating financial system na siya namang magsusulong ng economic growth and global confidence.
Tiniyak naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na palalakasin pa nito ang laban sa mga financial crime at sinigurong susunod sa global standards. Itutuloy ang reforma sa sektor ng pananalapi. Mas mahigpit na babantayan ang money laundering at aktibidad kontra terorismo. Patatatagin ang sistema ng pananalapi at itutulak ang pagpapalago ng ekonomiya. Tiwala naman ang Malacanang na maaabot ng Pilipinas ang upper middle income status ngayong taon. Kasunod ito ng pagsampa ng gross national income per capita na four thousand four hundred seventy U S dollars noong twenty twenty-four. Kulang na lamang ng twenty-six dollars sa itinakdang pamantayan ng World Bank. Mahalaga ang pag-angat ng income status dahil nangangahulugan na tumataas ang kita ng mga Pilipino. Nagiging batayan din para masabing umuunlad ang bansa na siyang nakapag-iengganyo ng mga negosyante at investors. Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.